Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ayun, meron nakakino. Ay, grabe naman to.
Sir, para i-send mo sa kanya, sir, pag may napicturan kayo na sunog.
Ito mga generator dito, mga air compressor. Pero ang utos kasi is junk shop along Road 10, galing mismo sa Office of the Mayor yung utos. Kaya talagang lilinisin talaga yung mga junk shop dito. Again, galing sa Office of the Mayor. Puro basura itong mga iniwan ng junk shop dito.
Yung mga tama po yung design nyo. Tama po yan yung basura. Dito lang lagay, huwag sa gitna. Kukunin naman namin yan eh.
Kanila po yan, sir.
Ito?
Opo, opo. Opo, opo. Dito po yun. Opo. Opo. Kasi sa amin.
Ayun, kinausap ni Sir Vix.
Sabihin nyo kay madam, huwag maglalagay doon sa gitna. Tutulungan namin kayong hakutin, basta dito lang sa gilid. Huwag doon.
Oo, okay na yun. Nagagalit na nga si The Captain Egay Valdez dito dahil puro tambak talaga ng basura tong nasa harapan. Bagamat ganito kasi, bagamat trabaho ng DPS, eh meron schedule kasi ito, no? Kasi ngayon meron tayong clearing operation, eh naabala tayo rito dahil sa mga basura nila nitong vulcanizing na to.
Tulong sa ibabaw! Lester!
Kaya tinan nyo naman kung ilang niyang sako na yan. Siguro mga higit kumulang 20 hanggang 30 ang sako itong mga to. Kaya talagang oo.
Mga 50 pa siguro dahil bagamat trabaho ng DPS, pero kasi meron tayong utos ng galing sa Office of the Mayor ngayon eh. Kaya naabala tuloy tayo. Kaya nagagalit si the Captain Ega Valdez. Actually, kinausap na rin ni Boss Vix ang ating hepe ng DPS District 1. Dahil nga sa ganito, no? Eh, syempre, hindi mo naman maiwanan dahil andyan dyan, trabaho naman ng DPS yan. Baka mamaya sabihin, namimili pa. Yun nga lang, meron tayong clearing operation na utos o galing mismo sa Office of the Mayor, no? Kasi meron nga nakapag-sumbong na itong mga junk shop dito sa may along Road 10, eh talaga namang, nako, talagang sinasakop na yung mga bangketa. Yung mga ganyan, yan nakikita sa harapan nyo, yan, okay lang yan. For as long na may madadaanan dito. Pero wag naman daw yung mga ganon na nakaharang sa daan. Grabe, tingnan nyo naman yung trabaho ng DPS District 1 natin. Talagang hakot basura. Mapping ang tawag dito, hauling, yung mga ganyang pagkukuha ng maraming basura. Pero kasi yung basura sa bahay, Lionel kasi ang kumukuha nun. No? So magkakaiba-iba yan. Kanya-kanya silang job description. Mga kayo, Jom Alone Work Travel, tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Ito ang channel na may cover tayo sa kung saan saang lugar para doon sa mga balita o mga issues and current events dito sa Pilipinas. Eh, manood lang kayo at tumutok dito sa Jom Alone Work Travel at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at click nyo na yung notification bell para every time na mag-upload tayo, manonotify kayo doon sa mga araw-araw na ina-upload natin na mga reportage o mga report sa paligid. Sobrang init, oras natin, nasa alas 10:30 ng umaga. Ang nakikita nyo ay mga DPS na bagamat nagpapahinga dahil sa sobrang init talaga, hindi mo talaga masisisi na kahit papano magnakaw man lang saglit ng konting pahinga dahil yung camera natin sa sobrang init eh namamatay. Kaya kung makikita nyo, meron mga iilan dyan na biglang napuputol. Yun ay namamatay kasi nga dire-diretso ang coverage natin. So syempre hindi kinakaya yung init.
Mainit ngayon sa Pilipinas. Ito ay reklamo at diretsong utos galing mismo sa table ng ni Yorme. O galing mismo ang utos sa Office of the Mayor. Kaya tinugunan naman ng DPS District 1 dahil itong Road 10 ay parte ng District 1. Kaya ang naatasan dito ay ang DPS District 1. Ang head natin walang iba kundi si Sir Vix, yun, nakakulay green. Tapos syempre yung mga team leaders natin, gaya nila Boss Louie, pati na si the Captain Ege Valdez, at yung panghapon, nakalimutan ko lang yung pangalan. Di ba tayo tapos mga kayon? Meron ba tayong assignment after nito? Tatlong truck ang dala ng DPS District 1. Magbabalik po ang Jom Alone Work Travel. Grabe, nalinis na ng DPS District 1 yung mga ilang-ilang sako rito ng mga basura galing dito sa junk shop. Kaya ang problema kasi nakaharang dito sa mismo sa bangketa eh. Kaya walang madaanan yung tao. Yung tao tuloy dito dadaan sa kalsada. Ang problema naman, puro truck yung mga dumadaan dito, kaya nakakadelikado. Hazardous yan para sa kanila. So kahit na magtira man lang ng daanan para sa tao. Still Road 10 pa rin tayo. Ay, grabe rito. Oh. Matanggal na ni ate oh.
Motor, saan kayo motor?
Grabe, ang daming ipit. Dami rin mga ano. Ito mga ka-adventure, ito ba ang tawag nila?
Star player to si Kuya, oh.
Nakikita niyo mga ka-adventure, daming ipit, mga uod. Worm, saka ipit. Dami.
Ang angas ni Kuya, sabi niya, kalakal daw, hindi kinukuha yung basura, hindi.
So ang gusto kasi ni Kuya, mga ka-adventure, nagre-react siya, gusto niya yung ano, yung basurang ipakuha.
Star player to si Kuya, oh.
Inabante nga kaagad din ano eh.
Yung mga totoy. Eto sa harapan natin, ang dami nilang sinasabi na kesyo ibebenta din daw nila bukas. May mga tiga DPS daw din daw na nagbebenta. So ang dami nilang sinasabi rito, mga maangas.
Ito yung araw sa kalsada.
Yun, ang dami nilang mga pasaring dito.